Bukas na lang po ulit.
The finale song.
O, saan tayo punta yun? Diyan yung daan? Sa ka pa? Uwi na po kami sa aming pong room. Room for the rent. Ayan. Ah, papasok. Papasok na tayo. Sila. Bye. Good night. You know. So, yun po.
Maghapon! Ay!
Maghapon kumain. Sure na. Gabi na po. Madilim na at tahimik na po rito sa lugar ng Siyudad Christia. Christia. And the feeling of this cave. Christia. Hello po.
8 o'clock ha. Pero breakfast pwede na yung 7 na. 8 o'clock tayo mag-start siya.
Sige po.
Bukas na, nak.
Sige po.
Good night po.
Bye bye po.
Ano, nak? Alas 4 pa kami aalis dito sa venue.
Ito yung picture kay Ma'am.
Tapos tayo.
Eh, kausap siya eh. Nakakahiya eh. Pwede naman tomorrow eh. Yan na, narinig ko naman yung tok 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 tak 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 na yan. Ah, dry.
Oo, dry.
Dry sperms.
Yeah. Malay ko ba sa wala akong alam Eh naman tayo ah.
Hindi yan dyan, hindi tayo yan. One, ano yan ah?
Inaano mo <laughs> Niloloko.
109 ah.
109, di 105 ba?
109 ah.
Ayaw mo talaga pangalawan sila Ate Diwata, sila Ma'am Diwata.
<laughs>
Ito na, ito na, 107 na to, 107, 107. 108, kabila. 109.
Appetizer FM. Ay, radio station.
Di ba may 1? WRR 11.9. Alright.
For life. So na po kami, mga kapalaka. Hanggang dito na lang po. Ay, di pa pala. So maliligo muna ako, mga kapalaka. Kailangan ko mag-shower dahil ako'y nangangatog. Este,
Sa lamig.
Sa lamig.
Dahil aircon to.
Dahil aircon to. Ah, ang lamig talaga ng aircon dito. Ayan. Babalik po ang inyong Papa Heart.